Panalangin para sa mga walang trabaho. Ngayon bang mga oras na ito ay meron kang mabigat na pakiramdam dahil wala kang trabaho o pinagkakakitaan? Marami ang nakakaranas ng takot, pag-aalala at minsan pati ang Diyos ay tinatanong natin, bakit wala akong tamang oportunidad sa akin? Bakit parang sarado ang lahat ng pinto para sa akin? Pero alalahanin natin, ang Diyos ay hindi nakakalimot sa kanyang mga pangako. Ang kanyang mga plano ay hindi huli para sa atin at hindi rin ito maaga. Ito ay laging sakto. Ito ay laging nasa tamang panahon. Sabi nga sa Mateo 6:31-33, kaya huwag kayong mangamba at huwag ninyong sabihin, ano ang aming kakainin? Ano ang aming iinumin? Ano ang aming isusuot? Sapagkat alam ng inyong Ama na kailangan ninyo ang lahat ng ito. Ngunit unahin ninyo ang paghari ng Diyos at ang kanyang katwiran, at ang lahat ng bagay na ito ay idaragdag niya sa inyo. Ibig sabihin, habang wala ka pang trabaho ngayon, hindi ibig sabihin na wala nang kinabukasan na para sa'yo. Habang naghihintay ka, ginagamit ng Diyos ang panahon na ito para hubugin mo ang iyong puso, palakasin ang iyong pananampalataya, at ihanda ka para sa mas magandang pagkakataon na nakalaan sa'yo. Kapatid, huwag mong isipin na dahil wala kang trabaho, wala ka ng halaga. Ang Diyos ang nagbibigay ng tunay na identity mo, hindi ang posisyon o sweldo ng isang tao. Tandaan mo na minsan mas pinapahintay tayo ng Diyos dahil gusto niya na may mailagay tayo sa mas tamang lugar, mas ligtas na kumpanya at mas may magandang pagkakataon. Kung ngayon ramdam mo na walang pintong nakabukas para sa'yo, baka iyon ay dahil ayaw ng Diyos na pumasok ka sa maling pintuan. May pintuan siya na nakalaan para lang sa'yo. Isang pintuan na walang makakakuha kundi ikaw lamang. Kaya magpatuloy kang maniwala at magtiwala.
Tara, pray tayo. Aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong oras na ito ay tinataas namin ang lahat ng aming mga kapatid na walang trabaho. Panginoon, Ikaw ang aming Ama na nagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan. Naniniwala kami na hindi ka nagkukulang at hindi ka nagpapabaya. Panginoon, nakikita mo ang bawat kapatid namin na nahihirapan sa mga oras na to ngayon. Nakikita mo ang mga gabi na sila'y umiiyak dahil iniisip nila kung saan kukuha ng panggastos. Nakikita mo ang mga araw na sila ay naglalakad, nag-a-apply at paulit-ulit na nare-reject. Nakikita mo ang bigat na kanilang dibdib kapag nakikita nila ang kanilang pamilya na umaasa sa kanila. Ama, sa kabila ng lahat ng ito, naniniwala kami na hawak mo ang kanilang buhay. Bigyan mo po sila ng kalakasan na huwag sumuko. Tulungan mo silang makita na ang kanilang pagkatao ay higit pa sa trabaho o pera. Panginoon, punuin mo sila ng pananampalataya at kapayapaan habang naghihintay. Idinudulog po namin ang bawat pamilya na apektado ng kawalan ng trabaho. Bigyan mo po sila ng mga taong handang tumulong ng mga paraan para magkaroon ng pang-araw-araw na pangangailangan. At higit sa lahat, bigyan mo po sila ng pag-asa. Panginoong Hesus, Ikaw ang Diyos na nagbubukas ng pintuan para sa amin. Buksan mo po ang mga oportunidad para sa kanila. Mga trabaho na hindi lang basta magbibigay ng kita, kundi trabaho na makakabuti sa kanilang kalusugan, sa kanilang pamilya at sa kanilang pananampalataya. Turuan mo rin sila, Ama, na gamitin ang panahon na ito upang mapalapit pa lalo sa iyo. Naway sa gitna ng kawalan ng trabaho, matutunan nilang magtiwala, magdasal at lumapit sa iyo buong puso. Salamat, Panginoon, dahil alam namin sa tamang panahon ay ipagkakaloob mo sa kanila ang higit pa sa hinihingi at iniisip nila. Hindi ka nagkukulang at hindi ka kailanman huli sa panahon na ito. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kapatid, kung hanggang ngayon ay wala ka pa ring trabaho, huwag mong isipin na nakakalimutan ka na ng Diyos. Tandaan mo, Siya ang may hawak ng iyong kinabukasan. Ang kawalan ng trabaho ay pansamantala lamang, pero ang plano ng Diyos ay panghabang buhay. Magpatuloy kang mag-apply, magpatuloy kang maniwala, at higit sa lahat, magpatuloy kang magtiwala sa Kanya. Darating ang tamang trabaho sa tamang panahon. Kung ikaw ay nabless sa panalangin na ito, huwag mong kakalimutan na i-like, i-share ang video na ito upang mas marami tayong matulungan. I-comment mo rin ang Amen kung naniniwala ka na may gagawin ang Diyos sa sitwasyon mo ngayon. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell. At i-follow mo na rin ang Facebook page na to, Daily Amen TV, para sa mas marami pang panalangin, motivation, inspirasyon, at sa salita ng Diyos na magpapalakas sa'yo. God bless you!